Nagpakita ako ng maraming larawan ng My Home Away bathroom showrooms dati. Tanong ng isang sister, anong produktong banyo ang pipiliin natin para sa dekorasyon sa bahay kapag nagtatrabaho tayo sa tindahan ng banyo? Nagkataon na natapos kamakailan ng aming empleyadong si Sherry ang dekorasyon ng kanyang bagong tahanan. Sa isyung ito, pumunta tayo sa bagong tahanan ni Sherry at tingnan ang totoong larawan ng dekorasyon ng banyo sa Sydney na pinili ng empleyado ng My Home Away. Bilang senior staff ng My Home Away, inalagaan ni Sherry mula sa pagpili ng brick at materyales hanggang sa pagtutugma ng kusina at banyo. Sa pagkakataong ito, hindi lang titingnan ang palabas ng mamimili ng natapos na bahay, pero malalaman kung aling disenyo ang mahusay at kung alin ang bitag na humantong sa pagkabigo. Nang walang ado, tingnan natin ito.
Ako si Sherry mula sa My Home Away, maligayang pagdating sa aking bagong tahanan. Hayaan mong ibahagi ko sa iyo ang aking mga napiling dekorasyon. Ang lahat ng tile sa dingding ay creamy white na may ginintuang kayumangging marble pattern, agad nagpapaganda sa disenyo ng buong banyo. Ang matte surface ay malaki sa sukat na 600 by 1200 at may magandang texture. Ito rin ay ganap na tumutugma sa gintong ulo ng dragon. Ang mga tile sa sahig ay 600 by 600 Moonstone series na kulay abo, kaiba sa mga tile sa dingding para mapahusay ang layering. Pagod na sa puti, gusto kong gumamit ng itim at ginto para sa banyong ito. Pinili ko ang isang itim na cabinet na may bahagyang estilong Hamptons mula sa tatak ng Luca. Itinugma ito sa isang LED mirror cabinet sa parehong kulay at isang gintong gripo mula kay Mia na nagdaragdag ng modernity sa estilong retro. Lalo na gusto ko itong pinagsamang rock slab basin. Ang marmol sa ibabaw ay walang putol na konektado sa tray ng tubig. Ito ay makinis at madaling linisin at may malaking pahalang na espasyo. Ito ay napakamaginhawang gamitin at hindi mo na kailangang mag-alala tungkol sa pag-splash ng tubig sa lahat ng dako. Ang pinili kong palikuran ay ang kolor na may kakaibang hugis. Kung ikukumpara sa mga hugis sa merkado, ang isang ito ay makikilala sa isang sulyap. Gayunpaman, mayroong isang maliit na panghihinayang, yun ay ang push button ay hindi maaaring tumugma sa parehong kulay ng gripo dahil sa laki nito. Dapat bigyang pansin ng mga kapatid na babae na may obsessive-compulsive disorder. Pinili ng shower room ang CVP031 wall-mounted sliding model ng Cove na tahimik at may makinis na trap. Super thoughtful ang splash-proof design, hindi ka nababaha habang naliligo. Para sa shower, pumili ako ng split design na may overhead at handheld shower. Nakakita na ako ng masyadong maraming all-in-one na twin shower dati, kaya gusto ko ng ibang karanasan. Pinili ko ang ginto, at ang epekto ng pagtutugma nito sa mga tile ay napakaganda. Ito ay talagang maganda at praktikal. Para sa kusina, pumili ako ng isang malaking solong lababo sa kulay ng carousel gunmetal. Akala ko noon ay sobrang dilim, pero ang bango pala. Ang 300 meter deep end at 600 meter wide na bersyon ay kayang tumanggap ng mga kaldero, kawali at kagamitan. Ang disenyo ng grid sa ilalim ay nagbibigay proteksyon, naghihiwalay ng basura, at mabilis mag-drain ng tubig na nagpapadali sa paglilinis. Pinili ng filter tap ang 0.1 micron fine filtration ng Covotec para sa normal na temperatura ng tubig. Ang filter ay pinapalitan taon-taon na napakahusay sa gastos.
Iyon lang para sa pagbisita sa bahay ni Sherry. Matapos itong makita, mas mukha bang maganda ang sample ng My Home Away Sydney Bathroom Showroom kapag naka-install sa bahay mo? Kung gusto mo rin ng set ng dekorasyon sa banyo at presyo ng budget na pinili ng My Home Away staff, makipag-ugnayan kay DD Assistant. Sa susunod, kung gusto mong makakita ng kaso ng dekorasyon ng partikular na estilo o malaman ang aktwal na detalye ng pagsubok ng produkto sa exhibition hall, sabihin lang sa amin. See you next time!